Okay guys, welcome to our YouTube. So tayo ay, for today's vlog, tayo ay mag-harvest sa ating mini farm. So, since ang ulam natin ay tinola, kukuha tayo ng malunggay. Malunggay dito. Oh. Kita niyo malunggay namin. Malunggay sa rooftop. Oh. Madami na siyang dahon-dahon. At after nito, kukuha naman tayo ng dahong sili. Dahil kami po lahat ay may ubot, sipon. Sipon pala dito sa bahay. May nagdala ng virus. Nako po. At ako'y magluluto ng tinola. At ito ang ating dahong sili. O, may bunga na, oh, in fairness. O, di ba? O. Hindi ko alam kung paano putulin at kung saan magpuputol. Ngek, ayun na. Kita nyo ba yan, guys? Ang liit, di ba? O. Ito pala, ito malalaking to. Kailangan daw putulan para mas lalong mamunga. Mas lalong mamunga. Sana madaming bunga susunod. Ito po ay siling green at siling labuyo. Siling green at siling labuyo. Yan. O, di ba? Nakatipid tayo. Hindi na kailangan bumili. Lumabas. O. Meron tayong dahong sili at malunggay. Meron din tayo syempre kalamansi. Oha, oha. Kalamansi. Meron din tayong laurel. Onion stalks. Stalks, stalks. <laughs> Anong nangyari sa onion ko? Parang naghihingalo. At syempre, meron tayong suha yata to eh. Or dayap. That's all, guys. Thank you for watching.